Nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos sa mga panawagan ng ilang mambabatas na tanggalin sa gabinete si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Kaugnay ito ng mga patutsada ng pamilya Duterte sa Pangulo at tensyon sa pagitan ng bise at ni First Lady Liza Araneta Marcos. Live mula sa San Jose, Occidental Mindoro, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, nagpunta dyan ang Pangulo kanina at ano ba ang mga sinabi niya tungkol kay V P Sara?
Ruth, nanggaling mismo sa bibig ni Pangulong Marcos, I don't see any reason behind that. Wala siyang nakikitang dahilan para paalisin o piliting mag-resign bilang Education Secretary si V P Sara. Ipinagtanggol pa ni Pangulong Marcos si Vice President Duterte.
Any of the cabinet secretaries will be replaced pag hindi nila ginagawa yung trabaho nila. Pag hindi na kaya, eh, nagkasakit, sabihin mo na, eh, o di papalitan ka namin. O hindi talaga marunong, o corrupt, di ba? Tatanggalin ka talaga namin. Eh, hindi naman ganun si Inday eh.
Ito ang sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa panawagang tanggalin sa gabinete si V P Sara. Mukhang nauunawaan naman din daw ni Vice President Duterte bilang isang asawa ang nararamdaman ng unang ginang. Kasunod yan ng mga patutsada ng pamilya ni V P Sara sa Pangulo. Paliwanag ni P B B M, hindi sanay sa politika ang First Lady at dapat pang matutong palampasin ang ilang mga maaanghang na salita. Kakausapin din daw ng Pangulo si V P Sara, pero bago yan, may mensahe siya rito. Narito ang kanyang pahayag.
Huwag niya masyadong dibdibin at uh, yung uh, hindi naman siya ang mga nagsabi tungkol sa kung ano-ano. Uh, kaya uh, madali naman siguro uh, madali, madali, madali naman siguro plantsahin lahat itong uh, naging uh, uh, naging uh, <laughs> issue.
Tiniyak ng Pangulo na hindi maaapektuhan ang kanilang trabaho sa tensyon ng bise at ng unang ginang. Balik sa iyo.
Brian, bukod dyan sa issue tungkol kay Vice President Sara, ano pa ang napag-usapan at ano ba ang ginawa ng Pangulo dyan sa Mindoro?
Oo, bukod uh, sa epekto ng El Nino sa agrikultura, isa sa mga iniinda ng mga residente rito ang mahal na singil sa kuryente. Imagine, Ruth, nasa twenty pesos per kilowatt hour ang binabayaran ng mga residente rito. Ang uh, sinabing mabilis ang solusyon ni Pangulong Marcos, gamitin ang solar energy. Kaya yung ilan sa mga ipadadalang farming equipment ng gobyerno tulad ng water pump ay solar-powered. Ang long-term solution naman daw rito, dapat ang pagtatayo ng submarine cables para konektado na ang lalawigan ng Occidental Mindoro sa Luzon Grid. Bukod dyan, syempre, nag-ikot si Pangulong Marcos sa bayan ng San Jose Uh, ininspeksyon niya yung mga uh, lupain na apektado ng init o matinding init na dulot ng El Nino at uh, nagpamahagi rin ng tulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa mga residente rito. Nasa two thousand or more beneficiaries ang nakinabang ngayong araw na to. Ruth.
Maraming salamat, Brian Basa.